Hey! A'tin Taiwan! For the second time around. Hi everyone! Kung ikaw nga ay nandito sa Taiwan at ikaw ay isang A'tin or silent 18 or fans ka ng SB19, ano pang inaantay mo? Mag-join ka na sa amin. Malay mo, kasali ka na sa next event. Ito nga ang pangalawang beses na naka-attend ako guys ng event ng A'tin Taiwan dito bilang isang ganap na member ng A'tin. Alam nyo, nandito kami ngayon para i-celebrate ang birthday ni Estelle and also advance na rin kay Ja. Lahat nga guys ay welcome na sumali sa amin, sa grupo namin, as long as na SB19 fans ka or curious ka, uy, sama ka na dito. Malay mo naman, yan na yung way para makilala mo ang aming Starbucks. Uy, Starbucks! Joke lang, ang SB19, Filipino Pride. Grabe nga guys, hindi ko inaakala na ako ay mapapabilang dito. Alam niyo naman, bagong 18 ako, baby 18. Kasi last year ko lang nakilala ang SB19 sa ganap nila na AAAA dahil sa pa-ponytail ni Pablo at sa word na Gento and manananggal, manananggal. Uy, mali-mali naman yung tono ko. Anyway guys, kita nyo naman napakaraming poster dito and nakikita nyo lahat ng mga photo cards na yan. May mga pa-bracelet din sila, may mga pa-frame. Ang dami-dami nilang pamimigay guys na previous. Ay, yung mga admin talaga grabe din mag-effort para make sure na masaya yung mga member. Especially doon sa mga bago. Kanina nga guys, pagdating ko pa lang, nakatanggap agad ako ng previous. Alam niyo, pangalawa ko na ito dito ha, pero parang bago pa rin sa akin ang lahat. Nakakatuwa ano. Alam mo, isa sa pinakamasarap sa ganitong sitwasyon, yung kapag kasali ka sa mga pandong-pandong, alam mo, parang nakakabuo kayo ng isang pamilya, tapos pag nagkita-kita kayo, parang iisa lang yung gusto ninyo, tapos yung vibes ninyo, talagang join lahat, wala, hindi mo maalala yung mga problema ninyo, ganun. Isa nga sa pinunta ko dito guys, is para kunin talaga yung official t-shirt ko ng A'tin Taiwan at sobrang excited ako na suotin ito. Kaya naman pagkakuha ko ay sinuot ko na talaga agad guys. Itrinay ko kung magpipit sa akin. Tuwang-tuwa nga ako sa kulay ng t-shirt nila kasi white tapos yung logo nila ay for the go talaga. Ayan. Huy, ganap na 18 na ako dahil kasi meron akong uniform.
Congratulations!
Oh, may pa-ID pa ako. Ako nga pala isang hotdog loyal kay Pablo. Uy, awit. Kasama nga ng uniform guys, eh binigyan nila ako ng ganyan. May pabigay sila sa lahat ng ganyan. May light stick at marami yan sa loob na mga photo cards at yung mga keychain, ganon. Kaya kung isa ka sa mga gusto makatanggap ng ganyan, ano pang inaantay mo? Next time, mag-join ka na sa amin. Pupunta ka ng walang dala, uuwi ka ng napakaraming dala. Ganon ang labanan dito. At isa nga sa nakakatuwa guys, may mga 18 ka na may mga anak, tas sinasama nila dito. Cute na cute nga ako sa dalawang aray.
Ay, nakakatuwa. Parang gusto ko nang mag-baby. Uy, nainggit. Uy, hayain na. Ako'y magbe-baby na bukas. Uy, sasabihan ko muna si Pablo. Ay, ilusyonada. Mga oras nga na ito, guys, nanonood kami ng music video na Estelle, yung bagong release niya. Tingnan mo naman ang pagka-OA ng mga ito. May nangyaring hampasan, guys. Kalupit nga nung na-release ni Estelle na music video at kanta. Sana okay pa talaga yung mga berries na yan. Mabuti na lang yung amo namin at ang alam lang niyang gawin is papalda-palda. Tapos paunggoy-unggoy lang. Unggoy yung mayakap, unggoy yung hinahalikan, ay sana all. Pero masaya, di ba? Hindi walang nagluluksa sa mga taga-freezer. Ayun nga, nire-ready na nila yung pagkain kasi dumating na and inopen na nila yung cake. Nakakatuwa yung letter dun sa cake. Ito nga pala guys, yung mga irarapol mamaya. Nakikita niya malaking berries, tsaka yung malaking corn, tapos yung mga pa-bracelet, mga photocard. Yan yung mga ipamimigay mamaya ng admin. O diba, for the effort sila. Sana all. Thank you, admins. At eto naman pala guys, yung aming pagkain. Uy, ang sarap ha, in fairness. At takam na takam ako dun sa pansit. Pagkatapos niyang i-blow yung candle, kinantahan na namin si Estelle. Feeling namin kasama si Estelle at saka si Justin. Huy, Estelle at saka Justin, happy birthday! Sana napasaya namin kayo. Uy, sana all. Anyway guys, kain na tayo kasi for the gutom na ang mga person. At kailangan natin magpalakas para mamaya sa mga games ay manalo tayo at talagang kailangan kong galingan para maiuwi ko si Pablo. Eh, yung mga freebies pala na si Pablo. Charis. In fairness pala, ang sarap ng food. Lalo na yung pansit tsaka yung broccoli, yung vegetable. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa lutong ito. Basta ang alam ko lang kainin. Masarap siya, ganun. Siyempre, pagkatapos kumain, abay siyempre, for the go ang lahat. Mga energetic na guys. At nakikita niyo ba yung mga cute, cute, cute na mga paa na yan? Nakakatuwa, ano? Tingnan mo mga, ano ba tawag yan? Hindi ko alam, friendship socks, yun, hindi ko alam, basta yan na yun. Pero ginaya ka sila and spare sila kay Justin nung nag-release si Justin ng Surreal na kanta. And tingnan niyo naman girls, hindi nila alam kung ano yung gagawin nila. Kaya instead na matuwa sa kanila yung videographer nila, nai-stress sa kanila. <laughs> Tawa kami ng tawa that time kasi hindi nila alam kung ano ba yung tamang pwesto na gagawin nila. Kaya na yun, galit na galit si ate mong girl. <laughs> Finally, after ng ilang minuto na pagkasunduan at nalaman nila kung ano yung dapat nilang gawin, ganun. So guys, ang ginawa nila ay sumayaw sila gamit ang kanilang mga paalang ng moonlight. Oy, ang surreal lag moonlight. Doing what we do in the moonlight. Oy, pero tingnan mo, nagbabanggaan na. Hindi na alam kung saan ang sunod. Kung nagsasalita nga lang yung mga mata dyan sa medyas na suot-suot nila, baka nagreklamo na. Tingnan mo. Pero ang kit-kit nila guys, tingnan, diba? Ang happy-happy lang. Good vibes lang tayo, guys.
Pagkatapos nga niyan guys, nag-disco na tayo dito. Nag-discohan na kami dito. Huy, disco, ang kauay man oy. No, pinatugtog yung kanta ni Pablo, nung unggoy. Sinasabi ko sa inyo paunggoy-unggoy lang. Ayan. Ay, pordago talaga mga energy na yan. Hindi, syempre, hindi pwedeng magpahuli. Hanggang sa hindi na mapinta. O, ayan, sobrang high. Tapos isang 18 yung nawala ng ulo ni Justin. Hinahanap niya. Ayun, nahanap nitong isa naming ka-18. <laughs> Tawa kami na tawa, ulo daw ni Justin. Yun yung pinamigay na freebies na may mga kitchen basta hindi, palawit ng phone yun eh, natanggal sa sobrang kahyperan. Tapos nagpa-games na din sila guys. At syempre sumali tayo kaya wala tayo sa video. Pero natalo kami. Oh, proud na natalo. Huy! Tapos binigyan pa rin kami ng consolation prize. Sana all, diba? Tapos next game nila guys is yung mga art-art na yan yung mga maglalaban-laban kasi gagawa sila ng art, magdo-drawing or kinemerut, basta yun na yun. At dahil medyo matagal-tagal yan, habang sila nagdo-drawing guys, hinayaan sila na mag-drawing muna or gumawa ng kanilang art kasi labanan yan eh, mamaya pa yan i-announce kung sino mananalo tapos ipapaliwanag nila kung bakit yun yung drawing nila. Diba parang nag-aaral, uy. Hindi ako sumali kasi wala akong talent guys sa pagdo-drawing. Diyos ko, ito may nonchalant tayong contestant. Tahimik lang siya, nandiyan lang siya sa gilid habang iba hyper na hyper. Lalo na yung katabi niya, napakadaldalo. Ayan. Oh, habang nagdo-drawing sila guys, sinasayawan sila sa likod. Pampagana daw. Oy, pampagana. Actually, nagrapple ang aming admin dyan habang inaantay silang matapos. Nagrapple na sila at ayan na nga, eh, pinaraffle na nila yung corn. At huy, napakaswerte nung nakakuha ang aming admin na isang Taiwanese. Bias niya talaga is si Josh. Pero dahil kapatid niya yung ano, yung kasama niya, ibinigay niya din sa kapatid niya. Sana all, diba? Ang sweet. Sana all may kapatid na. Fans din ng ano, SB19, tas nagkakasundo sila. Sobrang happy nila nung nakuha yan. Tingnan niyo naman sa mga mukha nila. After niyan, ibinigay niya sa kapatid niya, guys. Eh, sige, isayaw mo, isayaw mo, gento, gento. Uy! <laughs> Actually, nag-picture taking muna siya dun sa prize na natanggap niya. Tas inabot niya na. O, diba? Sana all. Pagkatapos, ayan, yung berries na malaki, si ate naman, bago lang siya. First time niya maka-attend ng event, tas happy-happy niya nakuha niya. Kasi bias niya si Estelle. Actually, yung mga attendees ngayon, puro Estelle, kasi nga birthday na Estelle, diba? And maraming hotdog na hindi nakapunta kasi nga hindi sila pinayagan mag-off. Kasi marami na daw sila nagamit at saka talagang kahit gustuhin nila, wala sila magagawa. Siyempre, work first, ganun. Sudut, sudut, dance, dance, eh!
Hey, what's up? Isa nga pala yan guys sa mga admin namin. Yan, yan, yan. Wala nang iba yan. Nakikita nyo na yan. Magaling sumayaw yan. Magaling kumanta. Tapos, nagmo-model din yan. Kung gusto nyong i-follow, i-follow nyo. Ang name niya sa TikTok is Tisa, ang model ng Taiwan. Tapos tingnan mo, syempre hindi magpapahuli ang ating Taiwanese A'tin. Sumasayaw din sila. Nakakatuwa nga guys, nagkaroon ng pagbabago yung poster, updated na. And dyan ko sila nakilala sa pagtatag-era. Anyway, update nga pala doon sa mga nagpa-fine art. Ayan na yung resulta nila. Hindi pa tapos pero malapit na. Malayo pa pero malapit na. Uy, may nalalaman pang pag ganun-ganon. Seryoso na sila sa mga oras na ito. Ayan si Josh, ang bias niyan. Ang lupit niyan, Hakot Award. Talagang ginagalingan niya, mga sis. Talagang gusto niyang maiuwi si Josh. Ay, si Josh, I mean yung mga prize. Lalong-lalo na pag si Josh yung prize. At habang inaantay natin matapos itong mga contestant natin sa pagdrawing, sa paggagawa ng kanilang mga arts, at mamaya i-represent nila yan. Aba, tingnan niyo naman ang ginawa ng mga ito. Nag-concert day at Allah, dinog show ba naman? Ah, pero ito yung dog show na kami-kami lang ang pwedeng gumawa sa loob ng pamilya kasi bawal dito yung ano, sensitive at saka yung mga hindi OA. Dito sa pamilyang ito lahat OA. Kaya kung gusto mo makijoin, dapat OA ka, ganun. Tuwan-tuwa nga ako guys. Ito yung isa sa pinaka-highlight ng event na to na nakita ko itong ating co-AT na Taiwanese na kinakanta nila itong song ng SB19. Parinig ko sa inyo. Nakaka-touch na yung Taiwanese people alam kantahin yung kanta ng SB19, which is yun naman yung goal ng SB19. Anyway guys, after pala nito guys, kinailangan ko nang umuwi kaya hindi ko natapos yung event. May mga bagay pa kasi akong kailangan gawin kaya nagpaalam na rin ako sa kanila. Bale, eto nga pala guys, sa lahat ng mga A'tin fans dyan na nandito sa Taiwan, kung silent fan kayo and you want to join with us next event, you are welcome po. I-search nyo lang ang A'tin Taiwan page sa TikTok at saka sa Facebook. Welcome na welcome po kayo sa lahat and we are happy na makasama kayo sa mga ganap na susunod ng A'tin Taiwan. And sana mas dumami pa tayo para malay mo naman mag-concert ng SB19 dito, di ba? Manifesting. Anyway guys, thank you for watching. Bye! Kita ulit tayo next time and don't forget to subscribe, like, and share. Bye!